Ayun mga boss, good day and good news sa lahat. Eto, meron na naman tayong isi-share at sana makatulong ito sa inyo. Sa mga Honda Click user dyan, ito yung madalas issue sa mga Honda Click. Bali ito is version two. Walang display po yung ano, panel board niya. Ano, naka-on switch tayo pero walang display na lumalabas. Ayaw nang umandar, ayaw nang mag-start. Baka ganito rin yung Honda Click nyo. Ito at panoorin nyo hanggang dulo, baka makatulong ito sa inyong video na to. At una dito sa kanyang ignition, yung mga cause, ano no, basic muna na pwedeng pagsimulan sa mga ganitong issue. Uh, chinek muna natin yung mismong uh, ignition coil niya, no. Ayan. At saka, ayun. At sa mismo sa kanyang, uh, dito sa kanyang fuse box, starter box, ayan, nandito lahat yung ano, yung mga fuse, chinek natin isa-isa. Ayan, umiilaw yung uh, bandang kabila. Ayan. Doon naman sa bandang kanan, uh, walang function yan mga bossing ko. Kaya chinek natin. Gagamit, ginamit tayo ng test light. Kaya ito na nga, kung nakita nyo tong live wire na to, ayan o, live wire yan. Walang function kasi nga putol po yung wire. Ito ha, para sa mga Honda Click to mga bossing ko. Sinishare ko lang to. Uh, kahit medyo nahirapan ako, nag-ayos pa ako, tapos nag-share pa ako sa inyo para lang makatulong. Baka ganito rin yung issue ng Honda Click nyo. Ayan o. Yung nakikita nyo po yung black white, ayan o. Nag-test light tayo kanina at saka yung black white mismo sa kanyang ano, uh, ignition coil, ayan o. Klaro ba? Yung mismong ignition coil, hindi kita dito. Ayan o. Black and white, same function lang po ito. So dapat mag-iilaw to kapag gamitan natin ng test light. Nung ginamitan natin ng test light, iilaw naman siya. Ayan, try natin. Pero ayaw talaga mag-start, ayaw talaga umandar. Kaya nga chinek na natin lahat ng mga pwedeng cause, no? Pwedeng pagsimulan. Chinek natin lahat ng fuse niya. Doon muna sa fuse box. Ano, binaklas natin yan. At yun bandang kanan, wala talagang function, wala talagang mag, hindi talaga mag-ilaw yung ating uh, test light. Kaya nga chinek natin to, ito talaga. Ano, pasilip ko sa inyo. Etong live wire, live wire, ayun o, sa katagalan is napunit na talaga, ayun o. Naputol na siya, parang sunog na rin siya. Kaya nga, eto, chinek natin yung mga ignition, wala lahat lumalabas. Dito lang nagsimula, ayan, check natin, ayun o. Ayan, meron ng ano, dashboard display. Doon lang mga bossing sa mga Honda Click user dyan, version one man, version two, version three. Ayan, halos magkapareho lang naman yan. Din, uh, dito mismo sa lagayan ng battery niya. At eto na nga mga boss, nag-final na tayo dito, no. At saka pag on natin ng uh, Ignition switch, kung nakikita nyo po, nag-check engine siya. Ayan o, problem talaga. Merong problema. Chinek natin ulit yung fuse box sa ilalim. Check natin ha. Pakita ko sa inyo. Mawawala yung check engine kasi nga meron pong I-terminal na lumuluwag. Ayan o, dito mismo sa kanyang fuse box. Check natin, mawawala na yung ano, uh, check engine yan. Eto, natural, ayan o. Gagana yung check engine pag naka-on switch tayo seconds, pero mawala yan din yan tulad niyan. Ayan o. So eto lang sa mga Honda Click user dyan, mapa version one, version two, version three, ay, meron tayong hinuhugot sa ilalim kasi nga uh, nag-lose contact, kaya nag-check engine siya. At eto na nga, final na to, wala na po yung check engine, okay na lahat. Ayun, kahit nahirapan tayo, medyo pagod tayo, sinishare ko pa rin tong video na to para sa inyo at para makatulong lalo na sa mga Honda Click users na ganitong issue. Sana makatulong ito sa inyo. Pakisubscribe naman mga bossing, medyo na busy lang tayo. Kaya medyo matagal tayo hindi naka-upload at baka share na naman tayo ng ibang kaalaman sa susunod na video. Yun lang mga bossing ko, and ride safe and pakihit ng notification bell para updated tayo.